Ngayon po ay Gawad Katapatan Batch eighty-four kung saan bibigyan ng parangal, bibigyan ng medalya, plake ang ating mga magigiting at mga matatapat na listeners and avid viewers po ni Senator Raffy Tulfo, mga nagsaoli po ng mga items, pera, gadget, dito po sa himpilan ni uh, Senator Idol Raffy Tulfo sa T V five.
Mhm. Yes.
So, simulan na natin, Attorney.
Yes.
Sa ating uh, una na papasalamatan, nagbibigyan ng parangal, uh, si uh, Mister Avito Tagupa na isang taxi driver po kung saan nagsaoli siya ng ten thousand pesos.
Mhm. Wow.
At uh, sinaoli niya po ito pong I Ds and uh, A T M.
A T M, pati A T M.
Sige, sir. Dagan, dito po tayo, sir. Wala po kayong kasama, sir.
Sir.
Uh, sige po, dito po.
Dito po kayo sa gitna, sir.
Yan.
Congratulations po. Unang-una po sa mga
Ito po, sir, yung plake. And one thousand pesos.
Congratulations. <laughs>
And syempre, meron din kayo, sir, Orafan items and A T C products.
Nasaan yan?
Ito po yung one thousand pesos cash po from Senator Raffy Tulfo. And ayun pa, sir.
Ito po, sa inyo yan lahat, sir.
Ayan po, Orafan.
Dito ka, sir.
Naharangan si Kuya.
<laughs> Yan.
Yan.
Kuya, dito ka. Yan. Picture po.
Binabati ko po yung pamilya ko po sa probinsya sa sa Bohol. Ah, ma, hapit na ako uwi diya. Ah, malapit na po ako uwi. At sa mga magulang ko, tay, nay, mga kapatid ko, malapit na po ko uwi. Ah, sa mga ah, kapitan namin, Doy, hapit na kumuli diya. Ah, sa mga kaano mo sa paglansad ng kapitan, si Romel at si ah, Norman Rehas. Ah, sana malinawon ang pag ano nyo, paglansad ngayon sa kapitan.
Mm.
Okay. So, meron pa ba, sir?
Oh.
Baka may gusto ko pasalamatan.
Missus
Oh.
Misis, asawa.
Jowa. Mm.
Babalik ko po yung asawa ko, anak ko. Ah, ma, hapit na kumuli.
Ah, so ang pamilya niya, sir, ay
Oh, na, nasa Bo, nasa Bohol po. Ako lang po dito sa Maynila po nga nag Grab Grab driver po ako.
sa Manila. Tatrap. Okay, so yun. Sige, sir.
Ah, sige. Maraming salamat po kay
Ay, ayan. Kay Senator, may nanonood po si Sir Raffy
Sige po, kay Senator, baka may gusto.
oh, maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
ngayon. Oo. Okay, and next natin, Attorney.
Sige.
Si Mister Uh, kayo po, Attorney.
Si Mister Lucel de la Zerna. Okay, Mister ba siya or Miss? Mister. Ay, sir pala si sir.
Mister, ayun po.
Sir, congratulations po.
Si Mister Lucel de la Zerna. Dito po tayo, sir, na isa pong uh, taxi driver. Nagsaoli din po ng ten thousand sixty pesos and three A T Ms.
Ito po, sir. Congratulations po.
Okay. Ayan po. And this, ito, sir, one thousand pesos cash. And uh, yung mga A T C products po natin and from Orafan. Ayan.
Inyo din po ito. At
Ay, hindi natin na paano napag-greet si sir, pero meron po ba kayong gustong i-greet, sir?
Ah, mayroon po sana, ma'am.
sige po.
<laughs>
<laughs> Ilagay, sorry, ilagay ko ito dito ha.
Ah, binabati ko lang po yung ninong at, at saka ninang ko, si Ninong Iping at saka si Ninang B C. Pasensya na po, hindi kayo nakasama kasi wala, mm, wala si Sir Raffy. Kasi gusto niya, gusto sana nilang makita.
Oo.
Ayan, ang asawa ko nasa province, Merly de la Serna, hi.
Mm.
Mga anak ko, tatlong lalaki.
Ay, sir, baka gusto niyo tanggalin niyo yung face mask para makita kayo ng mga kakilala ninyo.
<clears throat> Hello po.
Yan.
Ah, yung asawa ko, si Merly de la Serna, ah, Raisan de la Serna, Kurt de la Serna, Kit de la Serna. Hello mga anak, aral ng mabuti.
Ayun.
Tsaka yung kapatid ko, si Romel de la Serna, asawa niya, family. Tsaka B G M Taxi yung may-ari, boss namin.
Mm-mm.
Sir Vinny, magaling. Tsaka yung, ano, ah, ano ba yun? Ah, ah, yung dispatcher namin, chief mechanic, Boss Kaloy Nidalga, si Lando, Jimmy, tsaka sa mga ah, mababait na kasamahan kong taxi driver.
Hello po. Good afternoon po.
Hello po.
Ayan.
Hello po, mga kasama ko.
Minake sure talaga ni sir na wala siyang ano, walang magagalit sa kanya.
Pletos Regalos si sir. Yes.
Opo, kasi, ma'am, salamat ng maraming
Thank you very much, sir. Wala pong ano man, sir. At congratulations po ulit, sir.
Ayan, picture muna tayo, sir.
Yan.
salamat po.
Next po natin, attorney si Mister Erickson Padilla na isa pong messenger kung saan nagsoli po siya ng eleven thousand pesos and the wallet po na naglalaman ng eleven thousand pesos and I D. So ito po yung one thousand pesos cash po from A T C and the Orafan and the A T C products.
Yan. Ayan, sir. Nasaan na yung regalo?
Wala po kayong kasama, sir.
Kasama ko po yung pamilya ko po, pwede po ba?
Ay, sige.
Ah, okay, nasa na. Halika na.
Baka may babatiin kayo, sir. Or kung sino pong gusto niyong pasalamatan.
Opo. Ah, pinasasalamatan ko po ang taga Angono Rizal po. Ah, binabati ko rin po ang aming ano, buting mayor na Jeremy Calderon at ang aming vice mayor na Calderon.
Ah.
Binabati ko rin po ang nanay ko, Liningning Padilla po.
Baba niyo muna.
Ah, binabati ko rin po ang ah, sino pa ba mga
Sige, sir. Batiin mo na.
bati ko na. Hindi ko abisa.
Yan. Yung pasasalamatan mo nandun.
Ah.
Plus tayo, dikit-dikit tayo.
Sige. Ikaw, ikaw, madam.
Asan yung ano? Asan po si Missus?
Ito po.
Ayan, si Missus Ito po.
Sir, ito po po. Ito po ay A T C products. Hello po.
Ayan, baka may gusto kayong i-greet na.
Yan. Meron, meron po sana, ma'am. Ito po, nandito.
Sige po, sige po. Ay, may listahan kayo.
Wala po.
Minutes. Sige po, as much as possible.
Umpisa po. Binabati ko po ang buong flower shop po, mga taga Calapan Oriental Mindoro po, mga taga Guiguinto po, Tatay Pipito Oliverio at buong pamilya po. Binabati ko rin po ang aking mga kapatid Ronald Nelson at saka Gino Padilla. Binabati ko rin po ang aming ang anak ano teacher po ng aking anak na si Sir Matic Mariano, Michael Torres, C F C Rizal, C F C Saint Clement one and two, Y F C Rizal, Y F C Coordinator po, at lahat po ng C F C. At ang aming pong punong barangay po, nagpahiram po ng sasakyan ng aming sinasakyan po. Si Cap Domingo Perez, ang kanyang sekretary na si Freddy, Freddy Canyeba. At ang buong pamilya po ng Soriac Family, Clemente Obinari Family, Om Family, Milyamina, San Jose, Kidoso Family, Reyes Family, Blanco Family, Liwanag Family, Geronimo Family, Luis Family, Garcia Family, Gomez Family, uh, Tuasan Family, Padilla Family, Bautista Family, Madel Capisano Family, Arturo Gomez Family from, from Hawaii, Estra, Estrita Sagutani from Japan, Regine Kubo Family from Japan, Ninang Edith Villamayo from Canada, Ninang Cosi Villamayo from Canada, Gino Pali from Canada, at ang ating mga ninong at ninang po at ang aking mga kumpad kumare. At mga lahat pa po na hindi namin binabati. At pa, nagpapasalamat po ng mga nagbigay po sa akin ng pagkilala po sa, sa araw, sa, sa lahat po nagbigay po sa akin ng plaque na, nag, na nakilala po ako sa araw ng pagsasauli po sa akin ng ano, ng parangal, pati po principal po ng eskwela ng aking anak na si ang po ng ano ba yun?
Sige sir, dami na nating ano, dami nating awards.
Alam po ah.
Ah. Congratulations.
Nagbigay po sa awards, uh, ito po, ang aming anak po ng principal po, uh, si Ma'am Edith Mato, ang punong guro po ng A S po at saka po katuwang na punong guro si Johnny Olorvida.
Yan. Oo.
At ang aming sa, sa aming samahan po sa C F C po, si Bro Roding Maniling at Sara Maniling po. Yan lang po.
Salamat.
Maraming maraming salamat po. Gusto ko yung may palistahan pa sila at meron pang pangaplake.
Pinaganda ko naman po talaga eh.
Okay, thank you very much po.
Ma'am, pwede pong, pwede pong may magpasalamat din po at
Picture.
Sige po, dito, dito kayo. Lapit kayo.
babati po ako yung mga taga-Angono po, yung amin pong ano, yung mayor po namin si Jeremy Calderon, Vice Vice May, Mayor Calderon po. Sa, saka po lahat na po ng mga taga-Angono po.
Okay. Yun.
Thank you very much.
Salamat po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Sige po, picture na lang po. Thank you po.
Salamat po. Ito po, sir. Mister Erickson Padilla, tama po?
Ano po?
Ito po, and one thousand pesos po. And, okay, ito naman po si uh, Mister Joey Apura, na isa pong vendor.
<laughs>
At nagsaoli po siya, mga kapatid, ng eleven thousand, wallet po na naglalaman ng eleven thousand pesos cash and uh, items and yung uh, I Ds and yung uh, O R C R. Mahalaga to.
Uy, mahalaga yung O R C R, ha?
Yes. Sir, magandang hapon po. Dito na po tayo. Kasama niyo po, sir, sino?
Magandang hapon.
Paki-introduce po ang pinakamamahal niyo kasama.
Anak ko po saka yung apo ko.
Sige po, dito po kayo sa
Ayan. Sige, sir. Ah, may gusto po kayong batiin?
Lagay ko muna to kay sir, oh, para makita niya yung kanyang medal.
Ah, bin hindi kasya.
Oh, diba?
Ah, binabati ko po yung mga taga-Galangi, Tondo, pamilya Pablo, ah, lalo-lalo si yung pare ko si Jeffrey, saka si Joy Pablo, ah, saka si Pareng Rick Basilio, yung lagi nagpapautang sa akin.
<laughs> Ayun.
Salamat.
Ito, sir.
Ah, may, men- may mensahe ka ba pa?
A T C product.
Ayan. A T C Products. Ikaw ba? Ano pangalan mo?
Joella po.
Joella, may mensahe ka ba para sa tatay mo? <laughs>
Nahiya na si ma'am.
Ano po, pagpatuloy po niya lahat ng pagsasakripisyo po niya para sa amin po magkakapatid. Maraming salamat din po sa lahat ng sakripisyo sa amin pa.
Okay, congratulations.
Thank you very much po, Sir Joey Apura.
Thank you.
Maraming salamat po. Picture po tayo. Okay, ito po, sir, and one thousand pesos po cash. Ayan. Salamat po.
Alright.
Ayun. Next po natin, attorney, si uh, Mister Uh, Mario Suba.
Mario Suba. Suba.
Na isang taxi driver po at nagsaoli po ng three thousand pesos, cash, tablet, relo, alahas, charger, and eyeglass.
Mm-hmm. Hello, magandang hapon. Congratulations.
Ayan po. Si Mister Mario Suba na isang taxi driver.
Sir, Gawad Katapatan.
Ayan. And one thousand pesos cash po.
Sir, okay lang po ilalagay ko dito.
Lapit po kayo, sir. Ayan. Lapit po kayo, sir. Lapit po kayo. Sino po ang kasama niya? Dito po tayo.
Sino kasama niyo, sir? Pakilala niyo, sir, yung mga kasama ninyo.
Yung misis ko, Mary Ann Suba, tsaka yung apo kong si Alex.
Oh, oh.
Sa meron po kayong gusto batiin.
Pamilya ko na lang. Pamilya Suba.
Madam, may message. Men, ano pong pangalan natin, ma'am?
Mary Ann Suba po.
Uh, Mary, Nanay Mary Ann, kayo po ba ay uh, proud na proud sa ginawa po ni tatay?
Opo.
May mensahe po kayo kay sir.
Ah, sana po lagi niyang tatandaan kasi po kailangan po talaga sa isang manggagawa ang isang ganon tapat sa lipunan para po pagkatiwalaan.
Tama po. Tama po. Agree po kami. Ito, sir, meron po kayong products from A T C. Yan. Tapos meron din po kayong, ah, sorry, meron din po kayong Orofan, sir.
Ay, attorney.
Bibigay po namin doon sa kabilang side.
Ayun.
Okay?
Nanonood naman po si Senator Raffy Tulfo. Ayan. Meron po ba kayong mensahe? At ikaw na, ikaw na.
Kay Senator.
Maraming salamat po, Senator.
Ayun. Okay. Salamat po. Uh, picture po tayo, sir.
Thank you po. Salamat.
Thank you, Nay. Nauntog siya. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. Okay, si Mister Briner Prado, uh, na isa naman pong taxi driver na nagsaoli, attorney, ng laptop at uh, iba pang mahahalagang uh, gamit.
Mm-hmm.
So, si Mister Uh, Briner Prado.
Yes.
Sir, magandang hapon po. Sir, sige po.
Ano po?
Oh, I'm so sorry. Mister Eduardo Palakpak. I'm so sorry, sir. Uh, Mister Eduardo Palakpak na isang taxi driver. Ay, naalala ko si sir. Siya yung nagsaoli ng uh, caliber forty-five kay Senator Raffy Tulfo.
Baril. Tama? Oo.
Dito po tayo, sir.
Yes.
Magandang hapon po, uh, Mister Eduardo Palakpak.
Pasensyahan niyo na po, Sir Eduardo Palakpak. Sir, congrats.
Okay, ito, sir, uh, medalya and the plaque and one thousand pesos cash.
Ito.
And meron po tayong mga A T C products. Ayan.
Meron po ba kayong kasama, sir?
Ayan po.
Ayun, may kasama. Pakilala niyo, sir, sino pong kasama ninyo?
Ah, pamangkin ko po, si Rodel Palakpak po.
Tama.
Um,
Sir, ito po mga A T C products po para po sa inyo at para sa pamilya niyo, sir.
Sir, asan po si Missus?
ah, nasa bahay, nag-aalaga ng apo.
I-greet niyo na lang po si Missus
Ah, hi ma. Ah, alam ko nanonood ka ngayon. Nandito na kami ni Jodel.
<laughs>
Magandang hapon sa iyo. <laughs> I love you daw.
Sir, ito po. Sa inyo din po ito, sir. Yan. Salamat po, Sir Eduardo.
Ayan. Salamat. Picture po tayo, sir. Okay. Okay.
Thank you so much po.
Salamat, sir. Salamat po. Okay. Next naman po natin si Mister Tama po, Leonardo Arana, na isang taxi driver po.
<laughs>
Nagsaoli po siya ng mga alahas worth thirty thousand pesos and seven thousand eight hundred po cash and mga I Ds.
Wow.
So, sir, magandang hapon po. Dito po tayo.
Naku, napakahirap mawala ng I D at mga cards.
Yes.
Sir, congratulations.
At kasama niya po ang kanyang, ayun yung may bahay.
Asawa ko.
Dito po tayo.
Sir, lagyan niyo po.
Kumpleto. Hello, mami. Dito tayo. Pakilala niyo naman, sir, ang pinakamagandang may bahay niyo.
Ito po yung asawa ko, tapos anak ko po. Ito, tapos apo ko.
Mm, okay. Madam, ah, ano pong masasabi niyo at ah, tinuturing po na isa sa mga pinakamatapat ah, na nakilala ni Senator Tulfo, ito pong si ah, Mister Leonardo, yung mister po ninyo.
Hmm, proud po ako sa kanya, ma'am.
Hmm.
Kasi tapat siya.
Tama.
Pati po ba sa inyo, ma'am, tapat?
Opo, ma'am.
<laughs> At sir, ito po ay A T C products para po sa inyo at sa inyong pamilya.
Ayun, okay.
At of course, meron din po kayong Orofan na makuha niyo po doon po sa kanila.
Ayun. Sir, may gusto po kayong batiin?
Ah, binabati ko po yung ano, yung mga kasamahan ko po sa taxi, sa dyan.
Mm-hmm.
Yun lang po at saka sa mga kapatid ko po. Thank you po.
Parang nagiging emotional ka, sir. Ano, ano pong nararamdaman niyo, sir?
Bakit? Bakit po, sir? Ako bigla.
May tissue ba tayo?
Mm-hmm.
Baka...
Bakit po, sir? Baka pwede niyong ma-share sa amin.
Sige, sir. Ilabas niyo po.
O masaya lang po kayo.
Parang masayang-masaya po ba kayo, sir?
Oh, na-emotional na si sir. Siguro, um, may...
Marami po ang nakakapanood sa inyo ngayon, sir, at I'm sure marami pong mga bata, mga ibang tao na humahanga po sa inyong katapatan at nais pong sundin ang inyong mga yapak, sir.
Mm-hmm. Ayun. May mensahe po.
Ano po? Sige po, sir.
Ano po?
Tungkol sa pamilya ko lang po kasi.
Ah, may problema si sir. Sige sir, kakausapin kayo ni Rose mamaya.
Oo, baka makatulong po si Senator Idol, sir.
Opo. Pero sir, ma'am, baka may mensahe kayo kay sir.
Mm. Ayun.
Yung sinasabi ko lang po sa kanya, ingat lang po sa parati sa pagbibiyahe po.
Pag-aanin niyo milyo. Mm-hmm.
Yun lang po. I love you po.
Maraming salamat. Sige po. Si Sir yata may ilalapit <laughs> yata sa, sa show. Pero sige, kausapin natin later. Sige po, picture po tayo. Ayan.
Leonard.
Mm-hmm. Ito po sir, and one thousand pesos cash po.
Thank you so much po, sir.
Ayan, salamat po.
Sir, ito po sa inyo po ito at kausapin niyo po.
Salamat po. Magandang hapon po. Ang next po natin, kasama, kasama niya ang buong pamilya niya, attorney.
Ingat po kayo pauwi. Kaya nga eh.
And uh, siguro kausapin na lang ni Rose mamaya si sir.
Oo nga, ang cute nga nila. Mm, ano kaya ang pinagdadaanan niya, sir?
Oo, naging emotional si sir. Si uh, Mister Jose Anico na isang truck driver at nagsaoli lang naman po siya ng fifty thousand pesos cash.
Wow. Sir, sige po, dito po kayo.
Tumatagili na fifty pesos, uh, fifty thousand pesos. Okay, dito po tayo.
Sir, upo na po para sa inyo. At ito po ay para sa inyo, sir, ang inyong Gawad Katapatan Award at, ah, of course, ang inyong medal, sir.
Ito, and one thousand pesos cash, sir. Maraming salamat po. And kasama po ni sir, pakilala po natin.
Uh, mga pamangkin ko pala.
Sige po, dito po kayo sa
Inday Ani kag si Inday Arlene.
Saan po kayo galing, ma'am?
Sa Santa Quiteria po, Caloocan.
Hmm.
Asan po si Missus?
Uh,
Ay, wag na.
Ah, ito din pala pang wanted sa radyo din ang story ni sir.
Oo. Wag na, wag na.
Asan po mga anak, sir?
<laughs> Ah.
Mga anak po. Hmm, okay.
Ano pong mensahe niyo, Nay, para po sa kay sir, kay Sir Jose? Baka may mensahe po kayo at, ah, siya po ay kinikilala bilang isa sa mga matatapat na nakilala ni Senator.
Ah, congrats to. Um, pa pa ano pa ano mo lang yung magandang gawain mo. Patuloy mo lang.
Pagpatuloy.
Okay, sir, kayo naman po, batiin niyo po yung mga gusto niyo batiin.
Mm.
uh, diyan po sa
Wala, naiyak si Sir din.
sa amin sa Iloilo po, sa San Enrique.
Baka may tissue tayo para ano.
Mga pamilya ko diyan. Binabati ko si nanay, si tatay. <laughs> Ito po.
Sino, ano pangalan, sir?
Uh, Tatay King sa Nanay Nora.
Okay. At sir, ito pa, meron pa po kayong A T C products para po sa inyo at sa inyong pamilya. At of course, Orofan na, ah, electric fan po para sa inyong pamilya. Picture po tayo.
Okay po. Thank you so much po. At congratulations po.
Salamat, sir. Magandang hapon po. And next po natin ang ating summa cum laude. Wow! <laughs> Summa cum laude natin. Naalala ko si ma'am. Si Ma'am Corazon Ete.
Oo, ma'am, naalala ko din si ma'am.
Uh, nagsaoli po siya sa studio natin ng one hundred sixteen thousand five hundred fifty pesos.
At saktong-sakto may five hundred fifty pa. Talagang to the dot, binalik ni ma'am.
Yes. Si uh, Ma'am Corazon Ente. Magandang hapon, ma'am. And, ay! Madam. Ma'am, uh, panervyosa ako, madam. Huwag ganon.
<laughs>
<laughs> Ayan po, one thousand pesos cash.
Ma'am, ito po para din sa inyo. At meron po ba kayong mga kasama, ma'am? Ilagay ko.
Dito tayo, ma'am. Dito po tayo yung iba. Ayan. So, Ma'am Corazon, naalala ko, um, gwapong-gwapo kayo kay Senator Tulfo nung nakita ko.
Talagang talaga. Miss na miss ko na nga siya eh.
Yes.
Dapat nandito siya.
Nasa Senate po kasi si Senator ngayon.
Thank you po.
Opo. Pero at least nagkaroon kayo ng chance na makilala siya, Nanay Corazon.
Kaya mas masaya ako kung nandito siya.
Mm-mm.
Opo. Pero meron pa.
Hayaan niyo po, nanonood po si
Mm-mm.
Sir Raffy, I miss you.
Senator Idol ngayon. <laughs>
May gusto kayong i-greet, ma'am?
Uh, i-greet ko po yung aking apat na anak. I love you. Si Shena, Rose, uh, Raquel, at Roel.
May, Nay, i-greet niyo rin po yung mga kasama niyo po ngayon. Ipakilala niyo po.
Ito po yung aking
Pogi.
napakabait na asawa.
Hindi po, napakabait.
Napakabait. Ewan ko sa iba. <laughs> Eh, ang aking apo, si Rona, at ang aking best friend na si Chari.
Chari!
Oh, Chari, Shari.
Katukayo, Chari. Oh, okay. So, sir, may mensahe po ba kayo kay madam? Kasi uh, one hundred thousand sixteen pesos po ang kanyang isinauli dito sa tanggapan po ng Senado. May mensahe po kayo kay ma'am?
Ay, meron po. Ah, itong asawa ko talagang tapat 'to. Oo, napakabait 'to. Oo. Yun lang.
<laughs> Parang di naniniwala si ma'am sa message ni sir.
Mabait ba si tatay, ma'am? May bisyo?
Tanong niyo po sa kanya.
Ano mabait?
Ewan ko sa kanya kung mabait siya. <laughs>
Nay, oh, bilang pasasalamat din po, meron din po kayong A T C products para sa inyong pamilya.
Mabait pagtulog.
At of course, ang Orofan.
Orofan. Ay.
Pwede kong i-shout out yung mga kapitbahay ko sa Hulo.
Sige po.
Ah, yung mga chubby dyan, yung mga mataba dyan.
Uy, nay! Preno, nanay!
<laughs> Nakagaya ko. Mga friend ko dyan sa
Dahan-dahan lang po.
Team Chubby.
uh, Purok twenty-six.
Ay, yung Team Chubby daw dyan. Lipat ako sa inyo, Nay.
Hello po sa Team Chub.
At saka yung mga kaibigan ko sa Walmart sa Missouri.
Kami yun.
I love you all.
Ayun.
Yun.
Maraming maraming salamat, uh, Nanay Corazon Ete. Uh, nagsaoli po siya ng one hundred sixteen thousand pesos and five hundred fifty pesos.
Okay. Thank you so much po.
Thank you, Nay.
Salamat po.
Ay, si Sir. Okay, una sa lahat, ah, kami po ay nagpapasalamat mga kapatid, syempre sa Orofan and sa A T C.
Mhm.
Ang uh, makers po syempre ng Robust. Uh, maraming maraming salamat. And uh, Orofan, A T C, maraming maraming salamat po. At uh, mga kapatid, salamat po. At yung mga nakasama natin ngayon, yung uh, ating Gawad Katapatan Batch eighty-four.
Mm.
Una sa lahat, taos-puso po kami nagpapasalamat dahil syempre sa pagtiwala kay Senator Idol Raffy Tulfo. Ayan. Talagang dito nila sinusuoli, attorney, dahil alam nila na through our program, mahahanap natin yung uh, mga nawalan ng mga items.
Yes. Mm.
So sila, mm-mm.
At oo, nakaka nakakataba lang din ng puso na malaman na marami talaga sa ating mga kababayan ang tapat at handang magbalik ng mga gamit na kanilang napupulot or nakukuha, ah, through the program, of course, of Senator Raffy Tulfo.
Mm-hmm. Patawag.